Mainit pa rin pinag-uusapan sa social media ang patungkol sa isyong pag-unfollow ni K C Concepcion sa Instagram sa mag-amang sina Kiko at Frankie Pangilinan. Mas lalo pa itong muling naungkat nang magbahagi si megastar Sharon Cuneta ng open letter para kay Frankie patungkol sa pagiging mabuting anak nito. Sa naturang post, ibinahagi ni Sharon ang kanyang saloobin sa pag-alis ni Kake papuntang ibang bansa upang mag-aral. Ayon pa kay Sharon, maswerte siya dahil nagkaroon siya ng anak na katulad ni Frankie at mga kapatid nito. Hindi rin daw siya binigyan ni Frankie ng sakit ng ulo. Pinasalamatan din niya ito sa pagiging good daughter. Nakapanayam ng programang Cristy Ferminute si K C at dito nausisa ang patungkol sa issue. Kinumpirma niya sa mga hosts na sina Cristy at Romel ang pag-unfollow niya sa kanyang stepdad na si former Senator Kiko Pangilinan at half-sister na si Frankie Pangilinan. Anya, kailangan niyang alagaan ang kanyang mental health para na rin sa peace of mind niya. Hindi perpekto ang kanilang pamilya, mayroong pagkakataon na nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan at madalas madaling mapuna ng mga tao dahil sa showbiz ang kanilang pamilya. Wala na umano siyang maidadagdag pa dito. Ang nais lamang niya ay maging masaya at gayon din para sa kanyang pamilya. Buong pahayag ni K C, hindi naman po masama na magkaroon ng time na meron kayong ina-unfollow. Mahirap lang po talaga kapag showbiz po yung family, talagang lahat po pinupuna po. Ako kasi, I think, yung sa akin is more of, like I said, may mga complicated po talaga pagdating sa blended family. Meron din po talagang mga times na hindi perfect, hindi po kami perpekto. And hindi po lagi kailangang perfect. So, wala naman po akong gustong ikwento pa apart from the fact na, ako, I just want peace of mind, I want to be happy. I want my family to be happy. Ang gusto ko lang maging light, masaya, ayoko ng maraming drama. Yung forgiveness kasi sa family, important din yun siguro para maging okay yung takbo ng relationship ng lahat. Nabanggit din sa programa na ayon raw sa source ni Cristy Fermin, ay alam na alam ng ama ni K C Conception na si Gabby ang tungkol sa dahilan ng pag-unfollow ng anak kina Kiko at Kaki. Gayunpaman, saad ni Cristy ay hindi ugali ni Gabby na makialam at makisali sa ganitong issue. Samantala sa panayam sa aktres ng talent manager na si Ogie Diaz, nabanggit ni K C ang kanyang blended family. Na hindi lahat ng miyembro ng pamilya ay magkakasundo at hindi madali ang takbo ng relasyon sa isa't isa. Saad niya, hindi lahat ng kapamilya makakasundo mo. Hindi lahat ng family magiging smooth yung relasyon. May mga time talaga na pwedeng hindi kayo okay. I think at the end of the day, level of maturity din yan on both parts na trabahuin mo yung sarili mo para mag-mature ka pa. Tuloy-tuloy lang kung sino ang meant sa'yo babalik sa'yo.